Wala naman, wala naman.
<laughs> Ano? Di ba yung mga ganung bagay? Kasi, um, lagi kasi nating kinaka-, ah, kinakabit sa pagiging single. Yung tama yung sinabi mo, yung Raquel, eh, na laging negative. Laging negative yung kinakabit natin sa pagiging single. Eh, madami rin namang advantages yung, yung ganung aspect. Eh, lagi ko naman sinasabi na hindi naman kailangan mag-anak <laughs> para may mag-alaga sa akin. Di ba? So sana, di ba, we, we need, we need to be more caring for others.
Mm.
We need to be more attentive. Tsaka yung just to, to listen. Nakakatuwa yung mga ganyang stories kasi bigla ko rin naisip na ito yung si-, binanggit ko kanina, di ba? We need to be more caring tsaka be, be more attentive. When was the last time we did check on those single relatives? Na talagang kinausap mo na, how are you? Di ba?
Mm.
Kumusta ka? Anong, anong nangyayari? Kontento siya eh.
Mm. Mm.
Kasi tayo, di ba, may, may mga misconception na, ay, ganito yan, ganyan, kaya ganyan, ganyan.
Ba
Eh, pag kinausap mo pala, pa, hindi, ikaw pala yung, teka lang, iba pala yung pananaw ko sa kanya.
Siguro yun yung magandang magandang mai-stress natin ngayong ano 'no, ngayong sa ating episode na parang hindi equivalent ng singlehood, equivalent ng malungkot.
Correct. Di ba, bakit kasi natin pipilitin yung tao, eh, buhay niya yun.